Okay, so isang magandang umaga po sa ating mga kababayan sa Taytay. Kasama po natin ngayon si uh, Ginoong Jose Ding uh, Fernandez, ang ating uh, local historian dito sa bayan ng uh, Taytay. At ngayong umaga nga po ay ating pinagdiriwang yung uh, Rizal Day o yung araw ng ating pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal. Ngayong umaga po, ibibigyan namin kayo ng mga impormasyon, may kasaysayan, at ay yung mga implikasyon ng mga polisiya na nakaapekto nga dito sa ating uh, cultural heritage site sa bayan ng Taytay. Ako po pala si Ginoong Agripino Azul the third, isang uh, public historian. So nag, uh, marami kaming ginagawa mga pag-aaral, mga pagtatalakay hinggil nga dito sa mga importanteng uh, bahagi ng kasaysayan ng bayan natin. Ngayon kung makikita nyo, nasa likod natin yung monumento ni uh, Doctor Jose Rizal. Ayan, si Doctor Jose Rizal at saka si uh, Inang Bayan. Ngayon, itong monumento ni Doctor Jose Rizal at saka ni Inang Bayan, mahalaga to sa bayan natin kasi ito yung parang pinaka-focal point ng history natin. Kung matatandaan natin, matapos yung ikalawang digmaang pandaigdig niya ay inorganisa na nga yung mga bayan-bayan dito sa bayan ng, uh, sa probinsya ng, ng Rizal. At isa nga din yung bayan ng Taytay, kung saan nga nung itinayo yung, naunang itinayo yung monumento ni Doctor Jose Rizal tsaka ni Inang Bayan dito sa kalagitnaan ng bayan o sa poblasyon, maging yung main road natin ipinangalan kay Doctor Jose Rizal matapos yung uh, liberation ng era. Ngayon, itong si Doctor Jose Rizal, itong monumento ni Doctor Jose Rizal at saka ni Inang Bayan, uh, ulitin ko po, nauna siyang itinayo doon sa lumang munisipyo, dito sa tapat ng tinatawag nating uh, Plaza Libertad na ngayon ay mas kilala na nga sa tawag na uh, Kalayaan Park. So ngayon, bilang pagpupugay nga sa ating uh, pambansang bayani ay naglaan nga kami ng panahon at mga naghanda kami ng konting mga impormasyon para talakayin nga kung ano yung mga bagay na nakakaapekto nga dito sa uh, lugar na kung saan tinatawag nating important cultural property. So ngayon nga po ay sasamahan tayo, sasamahan tayo ni Sir Jose Ding Fernandez uh, patungkol nga dito sa kalagayan o estado ng monumento. Okay. Okay. Okay, so ito, papunta na po kami ni Sir Ding ngayon dito sa monumento. Yan, kung makikita nyo nga po, ay ito nga, hindi na siya nandun sa dating posisyon niya kumpara dun sa dating lumang munisipyo ah, na tinatag noong nineteen fifties, noong uh, panahon ng liberasyon. Okay, yan, makikita nyo nga po, ayan, may Um, walang nakaalala at ginawa ng tapat ng parking lot kung saan ito nga ay sabihin natin labag din doon sa tinatawag nating Republic Act uh, one zero zero six six kung saan yung tinatawag na Heritage uh, Law na isang batas na dapat sinusunod natin, lalo na patungkol dito sa mga importanteng uh, bahagi ng ating kasaysayan at mga cultural property. Okay, so ngayon po ay uh, nandito na si Sir Jose Ding Fernandez para bigyan tayo ng kaalaman at mga uh, bagay-bagay tungkol sa ating pambansang bayani at maging doon sa kalagayan at anong pang mangyayari dito sa monumento ni Doctor Jose Rizal at Inang Bayan dito sa ating kabayanan.
Uh, muli, muli isa pong magandang umaga sa inyong lahat, mga kababayan, mga Taytayenyo at uh, ang bansang Pilipino, ang bansang Pilipinas. Ito po, na, uh, uulitin ko, no, para maging maliwanag, ito pong monumento ni Rizal ay uh, lumalabas na ito ang pinakasentro o ang focal point ng bayan ng Taytay, ng bayan ng Taytay, simulat sapul ng uh, panahon pa nung, nung itinayo ito. Dahil ito po ang itsura nito, itong, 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 uh, itong lugar na ito, ang magkakaharap ang kabayanan dito sa sa gitnang bayan, ang simbahan, ang munisipyo, at ang narito ang plaza, at narito rin ang mga eskwela, at sa malapit na kapaligiran, nandiyan lang uh, abot tanaw ang, ang palengke, ang mga establishmento. Sa madaling sabi, ito ang sentro ng bayan, focal point ng bayan ng Taytay. Itong monumento na ito. Pero sa kasawiang palad, ang, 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 ang monumento na ito na kung saan siya ay nakatayo sa harapan mismo ng, ng lumang munisipyo, ang pamahalaang bayan, ay uh, giniba no, ng, ng wala sa tamang lugar, na isang labag, uh, paglabag sa batas na umiiral, paglabag dun sa heritage law, na isang pagyurak sa, sa sinasabi nating uh, cultural heritage uh, at kasaysayan ay sinalaula. Ngayon, uh, titignan po natin ang nakalagay dito ang monumento ni Rizal. Dati-dati, pag ganito mga, mga, mga ganitong okasyon, nagpupunta rito ang napakaraming iba't ibang klase ng tao. Siyempre, pinasisimula ng pamahalaang bayan, nagkakaroon ng programa sa umaga pa, at nandito ang, ang Knights of Rizal, ang, uh, <laughs> ang itinayong uh, pangunahing samahan na dapat na nagpoprotekta sa legasiya ng ating pambansang bayaning si Doctor Jose Rizal. Pero conspicuously, wala sila dito. At uh, itong lugar na to, na supposedly ay center, center o focal point ng bayan ng Taytay, ay absent ang lahat ng mga dapat na magbigay pugay sa ating pambansang bayani, magbigay pugay doon sa center ng ating, uh, ng ating bayan, ang monumento ni Jose Rizal at ng Inang Bayan.
Ngayon, uh, e- e- ito po yung ano, ang magiging uh, background lang po natin, ano po. Ah, uh, ito, isang maliwanag na, ang totoo nito, isa itong maliwanag na palatandaan na nawalan na ng ano, nawalan na ng ng respeto, ng pagpupugay, ng tamang pag-obserba ng ng araw ni Jose Rizal, ng ating pambansang bayani. At dito sa bayan ng Taytay na kung saan ay bahagi ng probinsya ng ng Rizal na ipinangalan mismo sa ating pambansang bayani. So, ganun po yun. Pa, ang, ito yung isang maliwanag na na, na palatandaan, no, kitang-kita natin obviously na ito ay hindi na siya isang tangible o isang uh, heritage property o cultural property na kinikilala ng batas na ayon mismo sa National Historical Commission at ayon din mismo sa mga
Sir, mawalang galang po. Ano po yung binablog niya, sir?
ito tungkol sa sa uh, monumento na ah
Sir, bawal po rito yan.
Bawal po lang yung bawal.
ba't bawal?
Bawal po rito.
This is a public place.
Bawal pa yung bawal. Public place to.
This is a public place and we are not
Public place to, sir.
Doon kayo sa kabila, sir.
doing anything against the law.
Hindi rito sa harap namin. Doon kayo, kung gusto niyo doon.
Bakit? Public, nasa kita kami ng kalsada.
Ba? Eh oh, ito, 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 hindi bawal itong ano.
Nasa parking area kayo, sir, ng ano.
Bawal to eh.
Parking area to, sir, ng Kapitolyo. Ay, ng R P H.
Bakit? Ortiz, oh.
Doon kayo.
Aba, bakit?
Kalsada po ito eh. Sumulong street. Sumulong nga.
Bawal dito, sir.
Sumul, kalsada
Bawal po rito.
Anong bawal?
ito, hindi ito, hindi ito parking area.
Public public space to, hindi nga public area sir.
Ayan, asa nakikita nyo, ha?
O, doon kayo sa kabila. Doon sa kabila.
O sige, nakikita po ninyo.
Sige, pagbibigyan ka namin.
<laughs>
Public place to eh. Sumulong street to eh.
O di, so nakikita po ninyo, no?
Oh.
Kapag pinag-uusapan mo si Yus, ang ating pambansang bayani dito sa, sa bayan ng Taytay, na nagkakaroon na ng harassment, bawal daw dito, samantalang public
Eh, kalsada to eh.
Oo, sir, bawal dito.
place ito.
Kayo nagbabawal sir, sabi niyo eh.
Oh, public place ito na ginawang ano, parking area na illegal.
Oh. Ang monumento nga sir, dapat hindi pwede pinaparking ng ganyan eh.
Oo nga po, dapat hindi nagbablog ng ganyan eh.
Eto, ayan oh.
Pwede naman sa ano.
O sige. O sige, eh, eto po, kung tutusin, pag tinignan po natin kung ayon sa batas, ito po ay maliwanag na paglabag sa batas.
Ayan oh.
Tuma, luma, ano sila, nagba-violate sila ng guidelines na isinet ng National Historical Commission na ang dapat nagpipitagan tayo sa sa monumento ni ni ano ni
Oo, sige sir, bawal po dito yan.
Anong bawal sir?
Jose Rizal.
Public place nga to sir oh.
Doon kayo, sir, bawal po
O kita nyo ha, ha?
Hindi naman namin pinipicture yung hospital.
rito yan.
Si monumento ni Doctor Rizal yung ano namin.
<laughs>
Rizal Day ngayon.
Rizal Day ngayon ha.
Rizal Day ngayon sir.
Rizal Day ngayon.
Proper, cultural property namin yan. Bilang mamamayan, karapatan namin na bigyan diskusyon, bigyan pagpapaggalang ng bayani.
Cultural property ito ng mamamayan. Ikaw ba taga-Taytay? Oh, hindi ka naman taga-Taytay. Kami taga-Taytay kami.
Taga-Taytay kami sir.
Oo, sir, eh, baba na ako
Cultural property
Cultural property namin.
ng hospital, sir.
namin. O kita nyo ha, paano mag-interpret ng ano ng batas ang ano ha, ang mga ang mga autoridad.
Hindi namin kinukuhanan. Oh. Oh, yun nga.
Dito na lang kayo, sir. Huwag na kayo pumasok dito sa parking namin
Tingnan nyo.
Ito nga,
kasi kinonsider ko parking ko ng
Oh.
yung, pa, hindi,
hospital to.
Parking.
hindi parking yan sir.
Ito, kung tutusin, bawal ito eh.
Kalsada to.
Oh.
Ito ang bawal sir.
Ito, kalsada ito.
Ang monumento sir, hindi pwede dapat pinaparking ng ganito dapat.
Oh, dapat
Oo, sir, pero huwag niyo sasama ang hospital yan, sir, ha?
Hindi namin sinasama hospital.
dapat hindi pinaparkingan.
Hindi namin binibidyo ng hospital. Cultural property namin ang binibidyohan namin sir.
Oo, sige, oh.
Kahit doon na lang kayo banda, sir.
Bilang mamamayan, parte yan ng kultura namin.
Kung pwede, doon na lang kayo banda. Huwag na kayo dumikit dito sa parking.
Oo. Pero wag mo kaming babawalan na kuhanan ng monumento.
Yeah, diba?
Okay lang po, opinion po niyan.
Cultural property namin yan.
Sige po, doon po.
Karapatan namin yan bilang mamamayan.
Oh, tingnan nyo ha. Uh, ba bawal daw, oh. Nandito kami, nandito kami.
Hindi, hindi po namin kayo pinagbabawalan.
Bawal daw. O hindi bawal, pinapala,
Eh, karapatan namin
Pinapaalis mo kami,
pinapaalis lang.
tanongin kung ano yung inaalis.
pinagbabawalan mo kami.
Samantalang eh,
Property namin yan.
O sige, pero doon na lang, huwag na
oh.
Bahagi ng identity namin bilang taga-Taytay ang monumento ni Doctor Rizal.
po rito sa parking ng hospital. Dito na lang po kayo. Huwag na po rito sa parking ng hospital.
Oh. Samantalang ito, ito, ito mga sasakyan na ito, ya, yan ang, yan ang
Okay lang po yung opinion po niya sa ano yan eh.
Yung opinion yun, batas nga yun, sir eh.
illegal.
Ang monumento hindi dapat ganyan.
Yan ang illegal, oh. Lalo na binabarahan pa nila, tinatakpan nila yung ano, yung monumento. Samantalang ang linaw sa batas, hindi mo pwedeng harangan yan. Hindi ka pwedeng maglagay ng mga distractions.
Sir, may mga sitwasyon na kailangan gawin yun.
Hindi ka pwedeng maglagay ng kung ano mga ano.
Na pinapalis mo ko rito, binabawalan kami.
O sige sir, doon na lang kayo banda sir. Huwag na kayo dumikit dito sa parking.
Oo, pero huwag mo kayong babawalan kasi cultural property namin yan eh.
Hindi namin kayo pinagbabawalan sir. Doon lang po.
Hindi pinagbabawalan, pinapaalis lang.
Dito lang po kayo.
Oh.
Gumilid lang po kayo.
Pagbibigyan ka namin, sir. Huwag mo kayong babawalan, sige.
<laughs> Oh, nakita nyo kung paano, uma, paano umasta mga, yung mga sinasabing nasa otoridad. Bawal daw.
Eh, cultural property ito eh.
Samantalang public place ito, cultural property. Yung, yung mga motor dito, hindi bawal. O yung humaharang sa, sa ating pambansang bayani. O, makikita ninyo ha, ang liwanag ng nasa batas. Hindi nila dapat salaulain ang monumento ni Rizal. O, tapos ha, ngayon kami pa pinapaalis. Ang galing ano, ganyan po. Kasi ang totoo po niyan, meron talagang plano na nilang tanggalin yung ano, monumento na to. Bakit nila planong tanggalin? Para nga naman burahin na yung kasaysayan, burahin na yung kasaysayan ng ating munisipyo, burahin na yung kasaysayan na ang monumento ni Rizal, ang sentro, ang focal point ng bayan ng Taytay. Mulat sapul, pagdating ng ganitong araw, ganitong panahon, ang mga tao, ang mga, ang mga Taytayenyo, nagdiriwang dyan, nagkakaroon ng okasyon, nagkakaroon ng pagpupugay sa ating pambansang bayani dito at sa buong Pilipinas. Pero ngayon sa Taytay, ipinagbabawal na. Ipinagbabawal na, oh. Ipinagbabawal na nung, nung ano, no, ano ba yan, nung gwardiya. Oh, tapos, ang sinasabi ng gwardiya, bawal daw dito dahil parking daw to ng ano, ng parking daw to ng kwan, ng hospital. Eh, parking area, kalsada ito. Oh, public space ito, kalsada, daanan ng sasakyan.
Public space.
Ginawa nilang paradahan kami, hindi kami pwedeng pumunta rito. Hindi kami pwedeng pumunta rito. Oh, Mayor Alan, oh, nakita nyo yung oh, nakita nyo, oh, nakita nyo kung sino tong ano ha. Nakita nyo kung sino yung pumipigil sa amin, kung anong klase ng pagdiriwang ang ano ang gusto nyong mangyari sa Taytay. Oh, Mayor Alan, oh, kayo kayo na magsabi. Oh, oh D I L G, baka nandiyan ka. Oh, oh, Governor, Governor uh, uh, Nina Ynares, baka na naman, baka naman alam ninyo ito. Oh, oh, ayun, yun ba yung instruction ninyo? Ha? Na ipagbawal na yung ano, yung pagpupugay sa ating pambansang bayani. Kaya ba kayo ngayon, wala kayo dito? At kung saan man kayo nagkakaroon ng seremonya na hindi namin alam.
Ah, gan ganun ba yon? Leader.
Dito, tama na. Okay na.
Ah, yon.
Dito tayo dito.
Okay yun ah. Okay, lilinawin natin yung issue.
Dito, dito. Uh, palamigin natin yung dito. Ayan. So sir, ano po yung ano? Ano po yung ito, naran yan. Yung uh, naranasan na nga natin yung ano. Naranasan na nga natin yung isa sa mga yan. So so ayun na nga, nagkaroon na nga ng konting diskusyon uh, sa pagitan namin tsaka nung nagbabantay ng uh, ospital na sinasabi na kami ay umalis dito sa bisinidad ng kalsada ng Sumulong Street at iniwasan kaming kuhanan yung monumento nga ni Doktor uh, uh, Jose Rizal na kung saan is, yun ay isa ring masasabi natin paglabag din sa karapatang karapatan namin bilang mamamayan or karapatang pantao kasi nga ito ay tinatawag na cultural property natin at bahagi ito ng identity namin bilang taga-Taytay. Ayun, so medyo nagkainitan na po pero tatanda natin da, bilang pagpupugay nga rin po kay Doktor Jose Rizal na dapat tumatayo tayo doon sa tama, tumatayo tayo kung ano yung nararapat. Okay. So sa ngayon ay medyo pinalamig-lamig lang namin ng konti yung issue pero nandito pa rin kami. At uh, yun nga, nakakalungkot ngang malaman na may gantong senaryo na nga na may pagbabawal na nga bilang isang mamamayan nga, wala naman kami sa isang pribadong lugar o wala naman kami sa nilalabag ditong batas trapiko. In fact, nire-remind nga namin sila na ang monumento, according nga sa batas do sa Republic Act one zero one, uh, sa batas ng uh, sa guideline ng Heritage Law, hindi dapat ganito ang trato sa munisip sa mga monumento na bahagi nga ng ating uh, cultural property.
Guidelines.
Okay, so balik ko na po kay Sir Ding um, yung ating uh, talakayan. Sige, tapusin natin.
Ah, o ngayon na, ngayon na maliwanag na ano na, na pinakikita ng ng uh, ng oras na ito na wala na yung mga nagpupugay, yung mga dapat sanang nangunguna nagpupugay sa ating pambansang bayani. O, ibig sabihin, ang, ang local government, ang provincial, ang municipal, at yung ano, yung yung dapat sanang ano uh, mamanguna rin, yung, yung Knights of ano, Knights of Rizal. Sa Makatid, meron nangyayaring kakaiba. Dahil ano po yung kakaiba na nangyayari yon? Talagang meron silang balak na tanggalin itong monumento na ito at ililipat kung saan nila gusto. Kasi ang kaso po nito, kung, kung maalala po natin, uh, ginigiba yung lumang munisipyo, tinatanggal yung, yung monumento, at nagkaroon ng cease and desist order ng National Historical Commission dahil siya yung may, may jurisdiction dito eh. At sinasabi na ibalik, itigil yung paggiba at ibalik yung monumento ni Rizal kung saan nakalagay. Eh hindi nila ibinalik sa lugar na dating uh, original na pwesto ng monumento. Hindi na nila ibinalik, pero nung inilitaw nila, Na inilitaw nila, inilagay naman nila doon sa sulok na kung saan ang nangyari, naging naging ano, naging naging parkingan ng mga ano, ng mga sasakyan, at meron pang gripo ron na para ginawa, ginawa nilang car wash yung ano, yung monumento ng ating pambansang bayani, na dapat sana kung susundin mo yung nasa guidelines na implementing rules and regulations sa pagtatayo ng paglalagay ng mga monumento, pag-maintain ng mga monumento, ay hindi ganyan. At tapos ang pinakamatindi pa rito, yung bandera na mas mahalaga pa sa monumento, tinanggal nila. Yung may bandera dyan eh. Nung habang nagdi-demolish, sinira nung nagde-demolish, nasira yung bandera, pinabayaan na ng um, siyam na araw. At saka lang nila tinanggal. Panibagong labag na naman sa batas yun. Hindi na nila ibinalik yung bandera, ibinalik yung, yung monumento, pero wala sa tamang lugar. Ngayon, ngayon ang gusto nilang mangyari, uh, dahil hindi na nakalagay, dahil uh, nagkaroon na sa buwatan, ano, nagkaroon ng backdoor, uh, i-assume natin na nagkaroon ng backdoor, backdoor na compromise na, na, nag, ay, yung mga, mga taong involved dito, yung mga stakeholders, maliban sa amin, ha? Uh, maliban sa amin dalawa ni nitong kasama kong historian, maliban sa amin dalawa, hindi kami kasama ron. Kaya kami etsapuera kung ano man yung ginagawa nilang kutsabahan para tanggalin ang monumento ni Rizal at ilipat kung saan. Dahil kapag ka nangyari yon, mawawala na ng saysay, eto, itong lugar na to, hindi na siya historical, hindi na siya heritage property, hindi na siya historical site, hindi na siya cultural site. Mawabaliwala na yon. Sa makatuwid, ang mangyayari, walang mananagot dun sa pagkakasira, paninira sa lumang munisipyo, wala nang mananagot dun sa ginawa nilang paglapastangan. Absuelto na sila ngayon. Magsasama-sama na ngayon ng mga masasaya. Yung mga ayaw, yung mga ayaw na na magkaroon ng selebrasyon dito. Ayun. So, yun lang po. At marami pa mga detalye. Kung pag-uusapan natin ang mga meron pa kayong tanong, puntahan nyo ako sa aking page, sa aking uh, Facebook page, Jose Ding Fernandez. Hanapin nyo o kaya dun sa Taytay ni Juan Vlog. At doon, kung may mga tanong kayo, sasagutin ko, pati, pati puntong legal, kung ano yung mga violation na ginawa nila para, para, para masalaula ang ating uh, lumang munisipyo at yung ating uh, pambansang bayani, ang monumento. Yun po. So, mabuhay si Rizal, hindi magwawakas ang kanyang ano, ang kanyang iniwan na simulain, ang kanyang iniwan na diwa para sa katarungan, para sa karapatan, at para sa kalayaan ng bayan.
Mabuhay si Doctor Jose Rizal.
Mabuhay si Doctor Jose Rizal. At salamat sa inyong kagitingan, salamat sa kanyang pagkamartir. At meron tayong probinsya ng Rizal na ipinangalan sa kanya. At meron tayong pambansang bayani na kung saan ginagawa natin siyang huwaran natin. Kaya tayo nagpupugay dito. Yung sa mga hindi nagpupugay dito, ewan sa kanila.
Okay, so Sir Ding, maraming salamat po.
Salamat.
Okay, so Okay, so tapusin na po namin yung aming maikling na palatuntunan ngayon dito sa harap nga nung uh, aming uh, monumento ni Doctor Jose Rizal.
Wala may gripo dun.
Okay, so tandaan natin baka makakita natin. So tandaan natin, ngayon ay araw ni Doctor Jose Rizal at tayo ay magbigay pugay sa ating pambansang bayani at uh, manindigan lagi tayo sa tama at uh, ipaglaban natin kung ano yung nararapat at naaayon sa batas. Muli po, maraming salamat po sa inyong lahat.
Maraming salamat. Mabuhay si Rizal.